Grabe ang haba. Pero, ay putek. Pero recovery to. Malapit na. Tsagain na lang natin. Ayan na oh. Ay putek. Hindi pa pala tapos yun. Ayan pa. Ha. Whew.
Good day mga brother. Happy nga pala and aahon tayo sa tatlong sikat na ahon sa Tanauan at Talisay. Ang Uple, ang Barangay Aya at ang Colored Wall. At syempre magsa-sightseeing na rin tayo sa napakaganda at napakapayapang baywalk ng Wawa. Sobrang ganda ng mga tanawin dito at napaka-relaxing. Solid dayuhin to ng nakamotor at mas masaya kung nakabisikleta ka kasama ang barkada. At ang pinaka-exciting sa lahat, napakatindi ng mga ahon dito pero pwedeng-pwede sa mga nag-e-ensayo.
Pa din pala to. Dire-diretso.
It's only one hundred fifty kilometers balikan from Manila or kung manggagaling ka naman somewhere in Laguna, asa sixty to seventy kilometers lang to.
Tsaka playa.
Kaya tara mga brother, samahan niyo ako magbike. Mga eleven thirty na ng umaga nung nag-ride out ako and today solo lang tayo since weekdays eh wala tayong makakasama mag-ride. Bali para makapunta pala tayo sa Tanauan, dito na tayo dadaan sa pinakapaborito kong shortcut, ang Barangay Bunggo. Kahit tanghaling tapat na, aahon pa din tayo. Saktong-sakto pa din naman since hin training natin yan para sa nalalapit nating Laguna Loop with bike camping sa Tanay Rizal.
Grabe agad ang hingal ko.
Nakakalaspag talaga pag umaahon ka ng tanghaling tapat. Kaya bago ako makarating ng Bunggo, eh nagpahinga muna ako para mag-cool down at uminom ng napakalamig na buko juice.
Tapos yan, Barangay Bunggo.
After ko kumuha ng lakas at makapagpalamig, balik padyakan na at mga twelve fifteen ng tanghali nakarating ako sa sign ng I Love Bunggo.
And nandito na tayo sa marker ng Bunggo.
And para pala makapunta tayo sa Barangay Wawa sa Tanauan, dito na ako lumiko sa may Barangay Santol.
Ayan sa kaliwa. Tatandaan yan, Solar Power Plant Project.
Solid na ang mga lusong dito na may pangilan-ngilan na ahon.
Eyo!
Susuyudin natin dito ang Barangay Malaking Pulo, Altura South, Barangay Kalye at Barangay Sala hanggang makalabas tayo ng Talisay Tanauan Road.
Napansin.
Solid yung mga daanan dyan mga brother, nature na nature at kitang-kita mo yung napakagandang bundok ng Makiling.
Yan.
Mga launa ng hapon nakalabas ako ng highway at pagkadating ko dito ay kakaliwa naman tayo at dito tayo papasok sa kanto sa kanan.
Papunta ng Barangay Gonzales.
Ang palatandaan nyo pala dyan ay may madadaanan kayong ginagawang gasoline station. At yon yung papasukan nyo.
So, dito tayo liliko.
Or para hindi kayo maligaw, search nyo na lang po sa Google Maps yung Wawa Baywalk or follow nyo na lang ako sa Strava para mas masaya, di ba?
So, dito tayo liliko. Hinahanap ko kasi ito. Medyo ano naman to, palusong, kaya whew,
<laughs> Pagpasok dito sa kanto, patag naman yan at pwedeng-pwedeng chill ride na lang ang padyakan.
pakaunti.
Mga asa three kilometers din ang haba nan at pag nakita nyo na tong Alpha Mart at Barangay Hall ng Hanopol Occidental, kaliwa na kayo dyan at start na ng ating lusong.
So mga brother, ah, malapit naman tayo lumiko. May makikita kayong barangay hall. Ayan, yung barangay diretsong lusong na yan.
Sobrang sarap ng lusong dyan at napakahaba at sobrang bulusok din.
Ito wala kasi yan. Ah, dead end yan, diretso. Tapos ito yung pinakamahirap.
Kaya dagdag ingat lang mga brother. At sa dulo ng napakahabang lusong ay mararating na natin ang napakagandang baywalk ng Barangay Wawa.
And ang pangit nga lang ngayon kasi <laughs> malumot. Nilulumot pala na ako. First time ko makita ko sobrang lumot dito eh.
Since hapon na at nagugutom na ako, nagpahinga muna ako at kumain sa isa sa mga pinakasikat na kainan dito sa may Wawa, ang Tagpuan. Ang sarap talaga kumain dito since napaka-relaxing ng lugar at kitang-kita mo yung napakagandang Taal. After ko kumain, magpahinga at kumuha ng sandamakmak na videos ay eto na. Umpisa na ng mga ahon natin. Ang unang ahon natin ay ang Uple. Nasa dulo to ng kalsada ng Wawa. May makikita kayo dyan na sign na to Uple at dun tayo liliko. At pagkaliko pa lang dyan, grabe, wala nang intro-intro, ahon na agad. First time ko palang umahon dito at talaga namang ginulat ako.
Sabi, mahaba din pala to.
Umpisa pa lang kasi ng ahon, napakakunat na agad ng kalsada.
Dire-diretso.
Dire-diretso at halos walang recovery. Akala ko nung una, meron.
Galing ko lang sana.
Pero joke time lang pala. <laughs>
Grabe ang haba. Pero, ay putek. Pero recovery to. Malapit na. Tsagain na lang natin. Ayan na oh. Ay putek. Hindi mo pala tapos yun. Ayan pa. Ha. Whew.
At para pala may idea kayo, ito yung stats ng ahon sa Uple.
Kala ko talaga.
Ang distance niya, one kilometers. Ang average gradient niya, eleven to twelve percent.
Tiyagaan na lang.
Ang max gradient na nakita ko, matindi din talaga, twenty-two percent, and yung total elevation natin is one hundred ten meters.
Kaya tayo may ahon pa din pala. Grabe. Grabe oh.
Kung tutuusin, maikli lang naman ang ahon ng Uple, pero kitang-kita mo naman sa average gradient, eh pangmalakasan na.
Grabe.
Siyempre, tsinaga ko lang yung mga ahon dyan kahit abot langit na yung hingal ko. one to one to lang hanggang marating ko yung pinakataas.
So, eto tolerable naman mga.
After ng ahon ng Uple, medyo nabitin pa ako kaya ang next target ko ay ang umuwi.
So, nandito tayo sa dulo ng ahon. So basically, hindi ko alam kung saan ako
Eh, este, ang umahon ulit. So binaybay ko na ang kalsada hanggang makalabas ng highway.
Hindi lang naman pala
Rolling hills na pala ang mga kalsada dito sa Buot, sa Balele, hanggang makalabas sa Barangay Natatas.
highway.
So pagkalabas ko sa highway, tiyagaan na ulit sa mga ahon at kung sweswertehin ka nga naman, nadapuan pa ako ng sumpa. Kaya ayan, tamang hanap na agad ng vulcanizing shop. Pwede naman ako mag-patch kit kaso tinatamad ako kaya nagpa-vulcanize na lang agad. <laughs> Buti na lang maraming vulcanizing shop along Tanauan. And after ko magpa-vulcanize, balik pa ka na. At since ang next ahon natin ay sa may Barangay Aya sa Talisay, binaybay ko na ang mga lusong. At grabe, sobrang haba ng lusong na yan mga brother, na may pangilan-ngilan na ahon. Siguro mga asa ten kilometers din yan, kaya sobrang enjoy talaga.
Uh,
Ang palatandaan nyo pala na malapit na kayong lumiko sa Barangay Aya ay madadaanan nyo itong Global Care Medical Center of Talisay.
uh,
Or mas maganda, search nyo na lang po sa Google Maps yung Barangay Aya. Ang lilikuan pala natin dito ay itong parang police outpost sa kanan.
so, eto mga brother. Ayan. Ito
Pagkaliko natin dyan, bubungad na sa'yo ang isang matarik na ahon. Pero kayang-kaya naman yan, tsatsagain mo lang. At isa sa pinaka nagustuhan ko sa ahon na to ay yung view na makikita mo habang umaahon. At itong kalsada na punong-puno ng puno sa paligid. Nature na nature at sobrang sarap padyakan. Ito pala yung stats ng Barangay Aya para may idea kayo. Ang distance niya ay three kilometers mula dun sa kanto hanggang sa may Barangay Trangka. Ang average gradient niya six to seven percent. Ang max gradient na nakita ko nine percent and yung total elevation natin is one hundred eighty meters. Solid na ahon to mga brother, hindi ganun katarik at hindi rin naman ganun kadali. Saktuhan lang. Ang magpapahirap lang naman sa'yo dito ay yung sobrang haba ng mga ahon at dire-diretso na may mga konting mga recovery. Pero syempre dahil sobrang lakas ko, basic na basic na to. Tsinaga ko na ang mga ahon dito hanggang makalabas ng trangka at syempre dahil bitin pa din ako, aahon pa ulit tayo. At ang pinakahuling ahon natin ay itong colored wall. Isa sa pinakasikat na ahon sa Tanauan at talagang dinadayo ng mga siklista. Pagkalabas ng trangka, dire-diretso lang naman ang daan dyan. Pero para hindi kayo maligaw, search nyo na lang po sa Budol Maps yung Barangay Suplang. Mga alas singko ng hapon, nakarating ako sa baba ng colored wall. At dahil palubog na ang araw, inumpisahan ko na ang pag-ahon. Buka na pa lang ng ahon, pahihirapan ka na agad kasi nandito yung mga matitinding gradient ng ahon. At para pala may idea kayo sa ahon ng colored wall, ito yung stats nito. Ang distance niya, one point five five kilometers lang. Ang average gradient, four to five percent. Ang max gradient na nakita ko, medyo matindi din, sixteen percent, and yung total elevation natin is eighty meters. Tiyagaan lang naman ang pag-ahon dyan mga brother. Tamang gearing at one to one two lang. At ang pinaka-solid dyan mga brother ay yung ahon sa dulo after ng recovery. Dire-diretso na yan at napakakunat na ng kalsada. Pero syempre, kayang-kaya mo yan. Ako nga, nakaya ko. Ikaw pa kaya? <laughs> And after kong magtagumpay dyan, dumiretso na ako ng pagpadyak at umuwi ng bahay.
Ay, sa wakas, tapos na. Tagumpay. Whew!